May restock tayo ng mga manok natin. Konti lang din yung dumating sa akin ngayon. Unahan na lang ulit kayo. P M nyo na lang ako pag gusto nyo magpa-reserve. Pwede naman tayo ng reservation. Basta makapag-D P kayo, re-reserve ko kayo. Ito siya mga quality. Boom. Yan, lima. Bali lima yung dumating sa atin. Dalawang itim. Tapos tatlong pula. Ayan, meron na ulit tayong stock ng manok. Sa naghahanap ng manok, ayan, meron na ulit tayo pula tsaka itim. P M na lang kayo agad sa akin mga quality. Tapos, shoutout natin pala si Boss R B. Kinuha niya na rin yung last stock natin dito ng L A. Pakita ko lang. Ito, kinuha ni Boss R B. Ayan, big shoutout Boss R B. Last stock natin ng L A. Ayan, loob, likod, tapos yung side. So, papadeliver na rin natin to pag tumila yung ulan.